Hi guys! Naghahanap ba kayo ng pampalamig ngayong napakainit ang panahon? Meron ako nakitang napakagandang river dito sa may Barangay Tala sa may Orani, Bataan guys. Napakagandang river. Napakaganda ng nature, very relaxing, at higit sa lahat, napakasarap ng pagkain. So ano, samahan niyo ako? Tara! Punta tayo dito sa may Tala River sa may Orani, Bataan. Let's go!
So pagdating po ninyo dito sa may Tala, makikita niyo po yung post na to, poste, office, may Tala River po nakalagay. Paparegister po muna kayo doon, bayad kayo ng twenty-five each, tapos bababa po kayo doon. Okay? Okay. So guys, dito kayo mag-register ha, sa may post na to. Katabi lang siya ng D N R office. Yan. Paparegister lang kayo ng name, tapos magbayad kayo ng twenty-five pesos. Go! So hi guys, nandito tayo sa Barangay Tala sa may Orani, Bataan. Ta, nag-trip lang tayo puntahan yung ano nila, yung river nila dito, yung Tala River. So ngayon pababa tayo. At uh, after a few minutes, makikita na natin yung napakagandang river nila dito. Marami naliligo dito, especially mga locals. Pero nadidiscover na rin ng mga visitors from other towns and provinces. So tara, punta natin ang river ng Tala.
Nakakatuwa lang guys kasi along the trail may madadaanan kayong malalaking puno katulad nito. May nagsabi sa akin, ang puno doon nakakatanggal ng stress. Tsaka nakaka- nakakabigay ng positive energy. Kaya ang ginawa ko, niyakap ko yung puno. And alam nyo guys, nakaka-relax talaga. Parang may certain power ang meron sa nature at nakakatanggal siya ng mga stress at nakakalakas ng katawan. Try nyo guys pag nag-try kayo. So after a few minutes of walking guys, mapapansin nyo yung konkreto, magiging lupa na yung trail ninyo. Ibig sabihin malapit na kayo sa river. Tapos, maririnig nyo na rin yung lagaslas ng tubig. It's a sign na almost nasa river na kayo.
So yun guys, after fifteen minutes of walking, andito na tayo sa may river, sa may Tala. Very interesting guys kasi yung river na to, maraming puno. Hindi siya ganun kainit. Ito yung siya, oh. Very relaxing guys. twenty-five pesos lang entrance. One to sawa. Basta wag lang kayo magkakalat dito ng basura ninyo guys. Be responsible travelers or visitors. Yan. Tara. Tara natin mag-dip.
So pagdating nga sa river guys, nagtry akong lumusong sa tubig, no? Ang nakakatawa kasi maraming parts dito hanggang tuhod lang guys yung tubig. Sobrang linaw at mababaw lang. So it's safe for your family kung may dala kang mga bata at mga medyo nakakatanda. So safe sila dito. Mag-ingat lang sa bato, minsan masakit sa paa. Pero lahat mag-i-enjoy for sure.
So hi guys, welcome back. At uh, nandito tayo sa bandang uh, gitna ng river na to. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kalinaw at gaano kalinis ang river na to guys. Tignan niyo naman sa likod ko. Yan. Sobrang clear ng river na to. Kitang-kita ang ilalim. At higit sa lahat guys, napakababaw lang. Hanggang tuhod sa part na to. Yan. Tapos may mga areas pa doon na pwede nyo paliguan. Very interesting. Yan, no? Tapos pwede na kayo tumambay katulad nila. Yan, tumatambay sila doon. Huwag lang kayo magkakalat guys. Huwag lang magkakalat. So, napaka-interesting nito kasi kahit tanghaling tapat, oh, walang init. Yan. So, makapunta kayo guys dito sa may um, Tala River. At uh, ma-experience na napakagandang river na to.
Para pala sa mga adult na gusto medyo malalim ng konti, huwag kayong mag-alala. Maraming parts sa river na hanggang leeg ang level, so pwede kayong mag-swim-swim, mag-dive-dive. So thank you pala sa couple na to pag pinagbigyan tayong kunan sila sa video. Thank you.
So dyan natapos yung trip natin sa river guys. So sa dami ng nilakad natin, no, inikot, medyo nagutom ako. Kasi medyo mataas yung paakyat, so nakakagutom talaga. So naghanap ako ng makakainan. So pag-akyat, tamang-tama, meron ditong Talap Restaurant. Bakit Talap? Kasi matalap. <laughs> Anyway, ito yung front ng Talap. So marami silang mga pagkain, meron silang mga drinks. At ito pala yung itsura ng kanilang restaurant. Di siya kalakihan, no? Pero ang maganda rito yung view. Pero guys, naabutan ako ng malakas na ulan dito sa Talap. So ano pang ina-expect mo? Siyempre, dapat medyo mainit ang orderin natin. So habang naghihintay, no, nag-order tayo ng lomi. Special lomi guys. At uh, seventy pesos ang lomi dito. Ito na. Uh, napakainit na lomi. Merong napakaraming halo ang lomi na to guys. May chicharon, may baboy, may tokwa, may itlog, may laman loob. Ay, sobrang sarap. Imagine nyo sa napakasarap na lomi na to, kakainin mo ito habang pumapatak ang malakas na ulan. Wow! So anyway guys, sa part na to, nag-enjoy lang ako. So binawi ko yung, uh, yung energy na <laughs> nawala sa mahabang walk. Pero napaka-enjoy naman yung river. So, kain lang ako. Nagkape. And I hope nag-enjoy kayo sa video na to. At sana makarating kayo dito sa may Tala River sa Orani. So thank you very much guys for watching, and I'm looking forward na makasama kayo sa mga susunod pa nating video. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye!